Okay mga idol no, so for today's video bitaw mga idol no, kay naay kuan Rusi. Rusi one two five dili man moandar. So walay kuryente, ang problema walay kuryente. Karon mga idol atong gi uh, troubleshoot nato ani step by step. So karon mag-check ta sa iyahang kuan, sa iyahang C D I. Okay, so check ko na to yung C D I, yung C D I kay dara. Converted na ni siya no. Gi-convert na ni siya. Okay, yung C D I original murag dili man.
Convert na na.
Oh, gi-convert na ni siya og battery operated, which is ang four pins. Okay. So una buhaton na to ani, check ko na to ang iyahang mga connection. So nisiga. Musiga ang okay, nisiga ang neutral. Okay, nagsiga. So next na to buhaton ani kung naabay um kuan accessories wire, accessories line nakasud sa C D I. So dapat inig-on sa ignition switch. So kini gijumpira na. Dapat inig-on sa ignition switch mga idol no, kay ang color itom nga wire masudlan ni siya og positive. So karon check na to. Okay, so nasudlan. Pero tangtangon ning wire kini walay wala ni siya uh, positive, way connection. Karon kay na may positive, so bot sa bot okay ang iyang positive. Balhin ta sa balhin ta sa kuan ground. So mag-check ta sa ground. Sa pag-check na to sa ground, ang usa ka T L sa test light ibutang na to sa positive, dayon in ang pikas T L sa test light atong i-connect sa body ground. Kung musiga na siya bot pasabot na na siya ground. So karon ang color coding ani Rose is uh, pareha sa, sa Honda. Ang color itom accessories wire, ang color green ground, ang color blue nga na stripe nga puti pulser, dayon ignition switch, uh, ignition coil, ang itom nga na stripe nga yellow. So karon check ta sa ground, dapat musiga siya. Okay. Check ta sa ground, siga. So okay ang ground, okay sad ang positive. Next na to buhaton ani is ang pulser. So mag-check ta sa pulser. So unsaon pag-check ang pulser? Mahibaw-an na to nga guba or dili. Okay, so natay tester. So atong tester mga idol no, kay kuan suga sa test, uh, sa, suga sa lighter. So ang makapasiga ni niya three volts. three volts ra ang makapasiga ni niya. So karon ang positive ani kining taas, ang negative kining ubos. So aron ma-check nato kung okay ang pulser, aron sa mas maayo ma-check gyud nato mga idol, kay aron man gud nga kuan ang customer magpalit og pisa nga sakto gyud, dili kay pataka ra tag diagnose mga idol, kay sayang pud ang kwarta ipalit sa customer niya, di dito mao ang guba. So karon ah uh, kopti gud kini.
So ang ground ani is color green, dayon ang color blue nga na stripe nga puti is ang pulser. So ang positive ani mga idol sa suga sa kini sa lighter, ibutang nato sa color blue ang positive niya, then ang mubo sa pulser. Dayon ato ning i krang kung muan musiga ni siya mga idol, so buot pasabot okay ang iyahang pulser. So atong i-off ang suga sa ato ang kuan. Sige dong, i-krang ko dong. Okay, so nisiga mga idol, sige. So nisiga, so buot pasabot, buot pasabot okay ang iyahang pulser. So karon ibalik nato ang C D I. So kupti ka. So unsay problema nganong di way kuryente mogawas sa spark plug? Okay. So karon okay ang okay ang positive, okay ang ground, okay ang pulser, ari ta sa ignition uh, coil. So kini ato ning tangtangon usa, di ta ni ibutang sa kuan. Dayon ato siyang atong ibutang or ato siyang ipaduol sa kuan sa body ground. Kung mo mo spark ni siya, so buot pasabot okay sad ang kuan ignition. Okay ang C D I, sige dong. Krang. Sige. Okay, sa atong putlon ha. Wala na to ni. So ato ning i-check mga idol ang wire kung dili gini siya mo spark, so buot pasabot C D I mo guba. Kay okay man ang mga connection. So okay man ang mga connection, tapos kung di gini siya mo kuan, sure ball C D I. So daghan naman kung nag-wiring ani mga idol na basig na ay na kuan po naguba ang C D I. Okay, so so dapat kini mga idol mo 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 kuan ni siya, mo spark. Sige kay dong, krang. Okay, ni spark siya pero hinay ra man. Ah, hinay. Okay. So at least naa siya kuryente. Okay, naa siya kuryente. So ibalik na nato mga idol sa iyahang kuan. Okay, ibalik na tani. Dayon mag-check ta sa iyahang ignition coil. Check na tang ignition coil. Dapat na na ni kuan, dapat na na ni kuryente nga mogawas sa ignition coil. Okay, okay naman ning mga connection tanan. Wa gani ni mogawas nga kuryente sa ignition coil. So naay posibilidad nga ang guba sa isang ignition coil. Palitanan og ignition coil. Pero nanay kuryente dapat mo gawas. Sige, krang daw dong.
Okay, so kusog na kayo mga idol, kuryente. Eh kuan ang suga. Iyan na. So nanay kuryente mga idol. So inani. Kini mga idol kay nana may kuryente, so imposible kay di nimo andar. Kung di nimo andar mga idol, ah, karburador ni kuan ni, krang daw dong. Sige. Okay. Sige. Okay, so sige. Okay, so kutawa mga idol, kusog na kayo, sige. Okay, so kusog na kayo. So kini yun ani nga kuan mo andar gini siya. So atong testingan. Okay, so ikuan daw, ikrang daw. So ngayon atong kuanan. Kopti, tangtangon na to ang tangtangon na to ang sige dong. Tangtangon na to yung spark plug cap. Yun mag-try tag direct sa kuan. Try tag direct. Sige daw dong. Mm. Sige. Lubag daw. Karburador ni.
Gasolina.
Okay, so nanay kuryente mga idol. So check na to ang karburador. Okay mga idol, ato nang testingan mga idol. Okay, so andar na mga idol. So okay na. So sa mga motor ya mga idol no, na problema sa wiring mga idol, available na kita mga idol no. Home service or pwede ra dalhon ninyo diri sa balay. Okay, salamat.